So guys, tara. Pipili tayo dito. Kapag meron tayong nakitang bahay ng ano, katulad ng sa akin, wait niya. Mm, sorry kung ganyan yung buhok ko, di pa kasi nagano. Di pa nag naglalag ako, tsaka lowbat na pala ako. Hmm, seventeen percent. Sorry guys. Ayun na. Sorry guys kung ginaya ko yung kay Trisplay. Kaya kung meron akong makitang bahay na katulad ng sa akin, mamimigay tayo Robux. Pero pag nanalo ako, sus- subscribe kayo syempre. Ganun ako kalakas. Nang katulad ng sa akin ng katulad niyan, naglalag po. Kaya wait natin. Ng ayun po, kung gusto nyo pong magka mabilis na tumakbo, punta po lang kayo sa settings, pindutin nyo po yung maliit. Yung ganyan po na bahay, namimigay po ako Robux pag natalo ako. Pero kapag nanalo po ako, subscribe kayo syempre. Yan no, oh, wala, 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 wala. So, yun guys, nanalo ako.